Kahulugan ng balsa sa panaginip. Ang panaginip ng balsa ay kumakatawan sa isang sandali ng balanse. Napakakalmado mo at marami kang benepisyo mula sa pagiging simple na iyong kinakaharap at lalo na sa mga sitwasyong salungatan. Bukod dito, ang mga panaginip tungkol sa isang balsa ay maaaring mga hulugan ng pangangailangan upang makontrol ang iyong buhay. Ang lahat ay nakasalalay sa mga kondisyon sa iyong panaginip. Babaguhin nito ang konklusyon. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa balsa? Upang malaman ng higit pa tungkol sa kung ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang balsa, pakinggan mabuti ang artikulong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng balsa. Kapag nanaginip kang makakita ng balsa, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong paunlarin ang iyong mga kakayahan at kakayahan. Lahat ay magaling gumawa ng mga bagay at marahil ay hindi mo pa alam ang iyong talento. Dumating ang panaginip na ito upang sabihin sa iyo na ito na ang tamang oras para sanayin ang iyong mga kakayahan para magamit mo sa buong buhay mo. Kailangan mong malaman kung ano ang gusto mong gawin, lalo na pagdating sa mga propesyon at trabaho ng iba't ibang uri. Kung makakita ka ng balsa sa malapit sa ilog, ito ay senyales na ang iyong mga pangunahing kasanayan ay mahusay na binuo. Kung nakakita ka ng balsa mula sa malayo, kailangan mo ng kaunting pagsisikap upang mahanap ang iyong mga kasanayan. Gayunpaman, huwag sumuko sa paglalakbay na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa balsa. Kapag nanaginip kang makasakay sa balsa, ito ay may perpektong kahulugan para sa iyong buhay. Ito ay isa sa mga pinakamagandang larawan na lumilitaw sa mga panaginip. Ipinapakita nito ang kadalisayan ng kaluluwa at ang napakalaking katahimikan ng isip. Nakadama ka ng kapayapaan sa iyong buhay kahit na may mangyari na hindi mo gusto. Ito ay isang kapanapanabik na oras upang samantalahin ang iyong panloob na lakas at kumilos upang makamit ang lahat ng iyong mga pag-asa. Panahon na upang ipagpatuloy ang iyong pinakamalalim na mga pangarap para sa pagsasakatuparan ng napakalaking pagkakataon. Huwag kalimutang mag-ingat ng may kasiyahan. Maaari mong makamit ang lahat ng iyong mga layunin, ngunit kailangan mong piliin ang pinakamahusay sa ngayon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng balsa. Kung meron kang balsa sa isang panaginip, iyon ay isang tanda ng maraming magandang balita na darating. Alam mo ba ang trip na gusto mong gawin? Ang hindi pangkaraniwan bagay na ito ay magaganap ng mas mabilis kaysa sa iyong iniisip. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari ring ipakita na ang mabubuting kaibigan ay nasa paligid mo. May mga kaibigan at tapat na kaibigan na nagdarasal ng mabuti para sa iyo at handang magsakripisyo para sa iyo. Makakatulong kung bibigyan mo ng kaunting atensyon ang iyong mga kaibigan at malapit na kamag-anak. Huwag hayaan mawala ang pakikipag-ugnayan sa pagitan mo at ng mga taong ito sa gitna ng iyong abalang buhay. Kailangan mo ring tulungan ang mga taong mahal mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nakabaliktad na balsa. Kapag nanaginip ka ng nabaliktad na balsa, madalas itong nagpapahiwatig ng maraming pagkakataon sa iyong buhay. Gayunpaman, nagpapakita rin ito ng isang tiyak na kawalang tatag at takot. Meron kang magandang pagkakataon, ngunit natatakot kang lumipat at kunin ang pagkakataong iyon. Ang pinaka nakakatakot na bagay ay ang kawalan ng katiyakan ng mga resulta dahil ang bawat tagumpay ay nagsasangkot din ng ilang mga panganib. Ikaw ay nasa isang mahinang sitwasyon at kailangan mong mabawi ang kontrol sa mga bagay. Makakatulong ito kung magkakaroon ka ng tiwala na magagawa mong matupad ang mga hangarin na pinakagusto mo. Ang panaginip na ito ay isang paalala rin na ngayon na ang oras upang wakasan ang takot. Sa pamamagitan lamang ng pagtagumpayan ito magagawa mong umunlad ng mahusay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumagwan ng balsa kasama ng iba. Kapag napanaginipan mong sumagwan ng balsa kasama ng iba, dapat kang mag-ingat. Ang panaginip na ito ay isang palatandaan na kadalasang sumisimbolo sa isang bagay na kakilakilabot sa iyong buhay. Baka masangkot ka sa isang malaking aksidente. Ang mga aksidente sa maraming tao ay laganap na mga kaso. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng ilang masamang sanhi ng relasyon, kahit na ito ay maaari ring isangkot ang mga tao. Alam mo? Iwasan ang mga mapanganib na sitwasyon at lumayo sa mga mapanganib na kalsada, extreme sports at higit pa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sagwan ang iyong balsa. Ang panaginip na magsagwan ng balsa ay walang kinalaman sa kalungkutan. Sa kabaliktaran, nangangahulugan ito na magkakaroon ka ng isang sandali ng mahusay na kasaganahan. Malamang ang taong mahal mo ay nasa tabi mo sa pinakamagandang panahon. Kung single ka, oras na para magbigay ng kaunting pagiging bukas sa mga bagong karanasan.
Makakakilala ng mas maraming tao, pumunta sa mga lugar na hindi mo alam at kunin ang tiwala ng mga taong kilala mo. Kung meron kang isang nakatuong relasyon, dapat ka maging handa na magbago. Maaaring kailanganin ninyong magsaya ng magkasama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng balsa. Kapag gumagawa ka ng balsa sa isang panaginip, ito ay isang palatandaan na ang iyong plano ay matutupad at magagawa mong matupad ang lahat ng iyong mga hangarin. Ito ay isang panaginip na sumisimbolo ng tamang paggawa ng desisyon. Meron kang tiwala na kailangan mong tumaya sa hinaharap. Oras na para samantalahin ang iyong potensyal at ituloy ang mga obligasyon para hindi ka mag-aksaya ng oras. Huwag mag-alala kung ang iyong mga pagsisikap ay hindi pa rin nagbubunga ng mga resulta. Makakatulong kung patuloy kang magsisikap para sa iyong kinabukasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong sumasagwa ng balsa. Ang panaginip na ito ay senyales na kailangan mong kontrolin ang iyong buhay dahil maaaring may ibang taong nagpasaya para sa iyo. Ang panaginip na ito ay malapit na nauugnay sa pagmamanipula. Pinipili ng isang tao kung ano ang gusto mo at kumokontrol pa sa kung ano ang iniisip mo. Ang taong ito ay may impluwensya sa iyong buhay, ngunit ang lahat ay nasira. Kung babaliwalain mo ito, hindi ka makakagawa ng sarili mong mga desisyon. Panahon na upang ihinto ang pagbibigay ng labis na lakas sa iba at ibalik ang iyong pagkatao.